Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, habang nakatuon ang mundo sa Ukraine, abala ang Rusya at China sa pagpirma ng kasunduan na posibleng magbago ng balanse ng kapangyarihan sa Pasipiko. Isang malaking pagtagas ng impormasyon ang nagbunyag ng dapat ikatakot ng sinumang nakatutok sa Indo-Pasipiko. Direktang nagbebenta ng armas ang Rusya sa China at tinutulungan itong maghanda sa posibleng pananakop sa Taiwan. Batay sa mga tumagas na dokumentong nakuha ng mga mananaliksik mula sa Royal United Services Institute, Royal United Services Institute, isang nangungunang United Kingdom Defense think tank, pumayag ang Moscow na ibenta sa Beijing ang buong pakete para sa operasyong panghimpapawid. Isa itong pakete na halos eksklusibong idinisenyo para sakupin ang Taiwan. Kasama sa bibilhin ang tatlumpu't pitong B M D four M na magagaan at amphibious na sasakyang pandigma, labing isang Sprut S D M, isa na magagaan at amphibious na self-propelled na kanyon laban sa tangke, at labing isa B T R M D M, Rakushka na airborne armored personnel carriers. Hindi lang ito tungkol sa kagamitan. Pumayag ang Rusya na sanayin ang buong airborne batalyon ng Tsina sa paggamit ng mga kagamitang ito. Pinaka nakababahala, pumayag ang Moscow na ilipat ang teknolohiya para makagawa ang Tsina ng mga sandatang ito sa sarili nilang bansa. Sinusubukan nilang ibibigay ang Taiwan sa Tsina na parang inihain sa bandeha. Ayon sa ulat, iaakma ang kagamitan sa sistemang pangkomunikasyon at software ng Tsina para magamit ang mga bala nitong gawa sa Tsina. Hindi ito simpleng bentahan ng armas tulad ng sa United States at mga kaalyado nito sa NATO or Indo-Pacific gaya ng Japan or South Korea. Wala talagang ganitong mga sandata ang Tsina noon. Ang pagsasama ng mga ito sa estruktura ng militar ay mahalagang hakbang para lalong mapalapit ang Rusya at Tsina sa Alliance Without Limits na konsepto ilang taon na ang nakalipas. Ang tatlong sandatang ito ay mahalaga para sa mga layunin ng Tsina dahil sa heograpiya ng Taiwan. Makikita mo, ang gitna ng isla ay binubuo ng hanay ng bundok na sumasaklaw sa halos animnapung porsyento ng lupa nito. Hinahati nito ang isla base sa topograpiya. Ang tagumpay ng pananakop ay nakasalalay sa pag-atake mula sa iba't ibang panig gamit ang amphibious approach. Dahil mahirap umabante ang mga sundalo sa mabundok at urbanisadong lugar na may malakas na paglaban. Gayunpaman, may malalaking suliranin pa rin ang amphibious na paraan. Ayon sa National Defense Institute ng Taiwan, dalawampung dalampasigan lang sa hilaga at kanluran ng Taiwan ang maaaring gamitin sa pananakop. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, inanunsyo ng Taiwan ang planong dagdagan ang budget para sa taunang pagsasanay na magsisimulate ng posibleng pananakop ng Tsina sa mga dalampasigan nito. Sinusuportahan ng malaking pag-atake mula sa himpapawid. Kaya naman, ang isinagawang military drill para sa dalawang libo at dalawampu't lima ang naging pinakamalaki mula nang ito'y sinimulan noong isang libo siyam na raan walumpu't apat. Nagmobilisa ng dalawampu't dalawang libong reservists, nagturo ng air raid procedures sa mga residente, at tumagal ng sampung araw sa apatnapung taon ng paghahanda at bilateral na kasunduang depensa kasama ang United States. Unti-unting pinatatag ng Taiwan ang karamihan sa mga posibleng pasukan na maaaring targetin ng Tsina gamit ang kasalukuyang kakayahan nito. Pero diyan papasok ang kasanayan ng Rusya. Ang planong nakasaad sa mga dokumento ay matindi. Gagamit ang mga espesyal na puwersa ng parachute system na tinatawag na Danolyod o Dalnulet na nangangahulugang malayong manlilipad para palihim na tumalon mula sa mga sibilyang eroplano sa taas na hanggang tatlong dalawang libong talampakan at pumasok sa teritoryo ng Taiwan. Higit limampung milya ang saklaw ng Dalnulet, kaya nitong iwasan ang tradisyonal na deteksyon at depensang malapitan. May sundalong hindi na kailangan ng parachute para makapasok. Pwede silang legal na pumasok sa Taiwan bilang turista at makihalubilo sa mga tao roon. Pagkatapos, darating ang mabibigat na kagamitan sa Dalnolet. Sa pamamagitan nito, maaaring magtatag ang Tsina ng isang mabigat na armadong batalyon sa lupa nang walang kahit isang barko na tumatawid sa Taiwan Strait. Ang pangunahing target ay malamang na ang pantalan ng Taipei. Kontrolin. Nagbibigay ito sa Tsina ng lugar para sa isang ganap na pagsalakay sa dagat ng People's Liberation Army. Pag-usapan natin ang kakayahan ng tatlong armas na sistema. At bilang sanggunian, gagamitin natin ang napakabago at napakamarahas na testing ground, ang digmaan sa Ukraine. Ang B M D four M Infantry Fighting Vehicle ang pangunahing airborne assault platform ng Russia at nagamit na ito sa Ukraine mula nang magsimula ang pananakop. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawang kayang tumawid ng amphibious na halimaw na ito sa ilog at lawa habang sumusuporta sa putukan gamit ang isang daang millimeter kanyon at tatlumpu millimeter autocannon. Ginamit sa Ukraine ang mga B M D four M sa pinagsamang operasyon ng militar. Sumusuporta sa infantry at nagbibigay ng mobile na lakas putok sa pabago-bagong labanan. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng infantry fighting vehicle kumpara sa main battle tank ay ang likas nitong mobilidad. Mas magaan kaya mas mabilis ang sasakyan at madaling gumalaw sa mga estratehikong punto, pagkuha ng mga posisyon ng kalaban at hindi pagbibigay ng pagkakataon sa kalaban na muling magtipon sa tamang oras. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, Bahagyang responsable ang isang B M D sa pagsira ng posisyon ng Ukranyano gamit ang drone at nagsilbing mid-range na suporta. Ipinapakita nito na kaya ng sasakyan tumawid ng matibay basta may sapat na suporta mula sa himpapawid. Isang bagay na malamang na mayroon ang Tsina kung sakaling lusubin nito ang Taiwan. Mahalaga rito kung paano tugma ang disenyo ng sasakyan sa mga plano ng Tsina. Pwede itong ihulog mula sa ere na may mga tauhan sa loob, di tulad ng ibang sasakyan. Sa loob lamang ng ilang minuto matapos lumapag, magkakaroon ka na ng ganap na gumaganang sasakyang pandigma na handa para sa labanan. Isipin mo sa Taiwan, dos dosenang ganito ang inihuhulog sa golf course, sakahan, o malalapit na lugar sa Taipei. Sa loob ng isang oras, maaaring magkaroon na ang Tsina ng mga unit na may armor na gumagalaw sa loob ng Taiwan bago pa man makarating ang kahit isang barko sa dalampasigan. Mahalaga rin para sa Taiwan ang kakayahan ng sasakyan na maging amphibious. Ang mga ilog, latian, at baybay ng isla ay kadalasang nagpapabagal o nagtutulak sa mananakop sa isang direksyon. Kaya ng B M D four M lumangoy ng mga anim na milya kada oras at malampasan ang karamihan ng hadlang na di kayang daanan ng ordinaryong armor. Gayunpaman, pagdating sa tunay nitong potensyal, ang kakulangan sa armor ay maaring maging isang kahinaan dahil sa amphibious na disenyo. Hindi nito kayang tiisin ang malalaking kalibreng bala, kaya mas madali itong tamaan ng kontra-atake. Bukod dito, kakaunti lang ang ulat na may dagdag proteksyon laban sa drone ang sasakyan, kaya di malinaw kung anong disenyo ang i-export ng Rusya. Ayon sa open source intelligence analysis website na O I C R I X, hindi bababa sa isang daan at pitumpu ng mga sasakyang ito ang nawala sa Ukraine, na nagpapakita ng kakulangan nila sa depensa laban sa drone at armor. Para sa mga posibleng balakid na kailangang lampasan ng Tsina, ang dalawas dalawampu't lima Sprut S D M, isa na magaan na tangke, ay parang isang tank destroyer na kayang lumipad dahil sa isang daan at dalawamput limang millimeter na pangunahing kanyon na tulad ng sa T siyam na po kayang pabagsakin ng magaan na platapormang ito ang anumang armored mga larangan ng Taiwan. Sa Ukraine, hindi ganong nakikita ang mga Sprut S D M isa dahil partikular silang dinisenyo para suportahan ang paradropping at mga operasyon sa likod ng linya ng kalaban. Isang bagay na hindi nagawa ng Russia dahil sa kakulangan ng dominasyon sa himpapawid. Kapansin-pansin, ito ang dahilan kung bakit kakaunti lang ang ginawa ng Russia na ganitong mga sasakyan, dahil hindi ito hiniling ng kasalukuyang kalagayan sa labanan. Dagdag pa, abala ang nag-iisang pabrika na gumagawa nito sa paggawa ng infantry fighting vehicle para sa sarili nilang digmaan, hindi para mag-supply sa Tsina. Bukod dito, ang S D M isa na bersyon ay may dagdag na fire control system at remote detonation na bala. Pinapahintulutan nitong pasabugin ng tagaputok ang bala sa ere na nagpapakawala ng shrapnel sa paligid. Di man ganoon kaepektibo laban sa sasakyan o tangke. Pero kung ihahagis sa ibabaw ng trench o depensa ng sundalo, malaki ang pinsalang dulot ng pagsabog at shrapnel sa lugar. May kapalit ang upgrade din na ito dahil kailangan nito ng piyesang hindi maibibigay ng Russia dahil ginagamit din sa mga T siyamnapu. Aminado, posible na mag-export ang Tsina ng ilan sa sarili nitong teknolohiya o iakma ang sistema gamit ang kanilang mga solusyon para suportahan ang paggawa ng Russia. Pero sa isang pananakop sa Taiwan, maaaring gamitin ng Tsina ang sandatang ito para lutasin ang isa sa kanilang mga kritikal na problema. Malaki ang inilaang pondo ng militar ng Taiwan sa mga depensibong fortipikasyon at matitibay na posisyon. Ang mga high-velocity armor-piercing rounds ng Sprut S D M isa ay kayang tumagos sa mga bunker at sirain ang mga M one A two Abrams tank o Indigenous Brave Tiger tank ng Taiwan. Dahil kayang ihulog mula sa ere, pwedeng mailagay ng Tsina ang mga sandatang ito sa likod ng depensa ng Taiwan bago pa mapansin ng iba. Ang B T R M D M Rakushka ay isang armored personnel carrier na dinisenyo para mabilis at ligtas na maghatid ng tropa sa kanilang layunin. Kayang magsakay ng labintatlong sundalong may gamit at dalawang crew. At pwede itong ihulog mula sa ere na may sakay na sundalo. Tulad ng B M D four M Infantry Fighting Vehicle. Sa Ukraine, ginagamit ang ganitong sasakyan para sa mabilisang pagsalakay at paglalagay ng maliliit na grupo sa likod ng kalaban para sakupin ang mahalagang posisyon. Isipin mo ang ganitong sitwasyon sa Taiwan. Habang abala ang militar ng Taiwan sa pagtatanggol sa dalampasigan at pantalan, dose-dosenang B T R M D M ang dumadaan sa isla. Sila ang Discord Special Forces Teams na sinanay ng Rusya para sa misyong ito. Sa ilang oras, kayang sakupin ng mga unit ang paliparan, planta ng kuryente, sentro ng komunikasyon, at gusali ng pamahalaan. Lalaban ang tagapagtanggol ng Taiwan sa dalawang harapan bago magsimula ang amphibious assault. Maaaring matapos na ang laban bago pa magsimula. Ipinamalas ng Rusya ang estratehiyang ito sa Ukraine gamit ang airborne forces para sakupin ang Hostomel Airport malapit sa Kyiv sa unang mga araw ng digmaan. Bagamat, anam, bagamat nabigo ang operasyong iyon dahil sa paglaban ng mga Ukrainian at kakulangan ng puwersa, maayos ang konsepto at maaring natuto ang Tsina sa pagkakamali ng Rusya. Ang Orlan ten Reconnaissance Drone ang kumukumpleto sa pakete. Ang maliit at murang unmanned aerial vehicle na ito ay isa sa pinaka-epektibong sandata ng Rusya sa Ukraine. Ginagamit sa artillery spotting, reconnaissance, at electronic warfare, ang Orlan ten ay nagbibigay ng real-time na impormasyon na tumutulong sa mga puwersa ng Rusya na magtulungan sa eksaktong pag-atake. Ang susi sa Orlan ay ang modular na disenyo nito. Maaaring lagyan ang mga drone ng thermal imaging o daylight camera para sa mas detalyadong kakayahan, lalo na laban sa mekanisadong infantry. Kaya ring magdala ng drone ng electronic warfare equipment para i-jam ang komunikasyon at operasyon ng drone ng kalaban kahit lampas detection radius nila. Sa Taiwan, mahalaga ang mga drone na ito. Kaya nilang lumipad ng matagal, gumuhit ng depensa, subaybayan ang galaw ng tropa, at magbigay ng impormasyon para sa target ng misil at artilyeriya ng Tsina. Dahil sa medyo maliit na sukat ng Taiwan, na may labing tatlong libo siyam na raan at pitumpu't anim na milya kwadrado lamang, ibig sabihin ay kayang magbigay ng halos kumpletong pagbabantay ng isang grupo ng mga Orland sa buong isla. Pagsamahin mo silang lahat at makikita mong may malinaw na pattern na nabubuo. Bawat isa sa mga sandatang ibinibigay ng Rusya ay may layuning makamit ang isang tiyak na layunin. Payagan ang Tsina na gipitin ang fortipikasyon ng Taiwan nang hindi kailangan ng direktang pagsalakay sa baybayin, pagbagsak ng mga sasakyan mula himpapawid sa bukas na lugar gaya ng sakahan o palaruan. Maaaring lumapit ang mga tropa ng P L A sa limitadong imprastruktura militar ng Taiwan sa mga daungan o paliparan mula sa kabilang panig. Makakatulong ito sa kanila na makaiwas sa karamihan ng depensa sa baybayin na matagal nang ginagawa o binibili ng Taiwan. Kapag pinagsama sa mas malaking hukbo ng P L A at mas maraming kagamitan, posibleng makuha ang kalamangan at maagaw ang kontrol ng bansa sa loob ng Taiwan. Ang, ang kakayahang magparachute ng mahahalagang kagamitang militar at suporta mula limampung milya sa baybayin ng Taiwan ay magbibigay ng mas maraming opsyon sa mga puwersang pandagat na sumasalakay. Para mabigla at magkabuwag ang depensa, palalambutin muna sila bago simulan ang mismong pananakop. Pero walang silbi ang mga sandata kung walang bihasang gagamit nito. Kaya patuloy ang Tsina at Rusya sa dumaraming military exercises na kahina-hinalang parang pagsasanay para sa senaryo sa Taiwan. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, mahigit tatlong libong beses nilusob ng puwersa ng Tsina ang Air Defense Identification Zone ng Taiwan, katumbas ng higit walong ulit kada araw. Ang mga operasyong ito ay patuloy na sumusubok sa depensa ng Taiwan. Sinusubukan ang bilis ng kanilang tugon at ginagawa ng normal ang presensya ng militar ng Tsina sa paligid ng isla. Nagsasagawa rin ang Tsina ng mabilisang joint exercises kasama ang Rusya. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat, nakita sa Joint Air Patrol ang mga bomber ng Tsina at Rusya na magkasamang lumipad malapit sa Alaska. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, nagpatrolya ang mga barkong pandigma ng Tsina at Rusya sa Hilagang Pasipiko. Sa harap ng Taiwan, ipinakita rin ng Tsina ang mahahalagang kakayahan sa pandagat at amphibious na pananakop. Kasabay ng inaugurasyon ni Pangulong William Lai ng Taiwan, isinagawa ang Sword dalawang libo at dalawampu't apat A na ehersisyo na may limampu't tatlong barko at higit walumpu eroplano. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, nagdaos ang Tsina ng malaking amphibious landing exercise para ipakita ang kakayahan sa dock landing, pagsalakay at supply. Mga barko at kagamitan gaya ng battle tank, amphibious vehicle at support vehicle ng infantry pagsalakay sa dalampasigan. Giit ng Tsina na normal lang itong pagsasanay, pero ang tiyempo ay tila may mas sinadyang pakay. Lumahok ang Rusya sa ilang pagsasanay, ibinahagi ang karanasan mula Ukraine at nagbigay ng taktikal na payo sa pinagsamang operasyon ng militar. Ayon kay Rusi, may mga tagapayo mula Rusya sa iba't ibang pasilidad ng pagsasanay ng P L A na nakatuon sa operasyong panghimpapawid at labanan sa lungsod. Eksaktong kasanayan para sa pananakop sa Taiwan. Halos napilitan ang Rusya na makipaglaban sa lungsod dahil tumigil ang frontline sa Donetsk malapit sa mas malalaking lungsod gaya ng Pokrovsk. Habang tila humihina ang momentum ng Rusya doon, hindi tama sabihing wala silang natututuhan sa karanasang iyon. Pinalakas din ng Tsina ang paggamit ng gray zone na taktika. Simula dalawang libo at dalawampu't tatlo, apat na undersea cable na nag-uugnay sa Taiwan sa ibang bansa ang misteryosong naputol. Bagamat itinanggi ng Tsina ang pagkakasangkot, ang oras at lokasyon ng mga insidenteng ito ay nagpapahiwatig ng sinadyang paninira na layuning subukan ang kahinaan ng Taiwan at ang magiging tugon ng ibang bansa. Madalas ding nag-ooperate ang China Coast Guard sa teritorial na tubig ng Taiwan para sa mga operasyon ng pagpapatupad ng batas, ayon sa Beijing. Kasabay ng mga barko ng P L A Navy sa labas ng teritoryo, ang mga pagpasok na ito ay lumilikha ng tuloy-tuloy na presensyang militar na nagnonormalisa sa kontrol ng Tsina sa tubig ng Taiwan. Pero dito nagiging interesante ang mga pangyayari at dito rin mas nagiging kahina-hinala ang pakikialam ng, Ru- ng Rusya. Habang naghahanda sa digmaan, lumalabas ang seryosong kahinaan ng ekonomiya ng Tsina na nagpapakita na ba, baka hindi nila kayanin ang digmaang balak nila. Magsimula tayo sa pinakaimportanteng kahinaan, ang Malacca Strait. Halos dalawang katlo ng kalakalang pandagat ng Tsina ay dumadaan sa makitid na Strait of Malacca sa pagitan ng Malaysia at Indonesia. Kasama dito ang halos walumpu porsyento ng lahat ng inaangkat na langis ng Tsina. Kung sakaling lusubin ng Tsina ang Taiwan, tiyak na babarikadahan ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito ang kipot sa loob lamang ng ilang oras. Babagsak ang ekonomiya ng Tsina kapag nangyari yon. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, tatlumpu't pito porsyento ng gross domestic product ng Tsina ay galing sa kalakalan na maaring biglang mawala. Mapipilitang umasa ang Tsina sa rutang panlupa mula Rusya para sa langis, gas, at iba pang yaman. Ngayon, dalawampu porsyento ng inaangkat na langis ng Tsina ay mula Rusya matapos ang mga kasunduan kasunod ng pananakop sa Ukraine. Ibig sabihin, kakailanganin ng Tsina na dagdagan pa ang inaangkat mula sa Rusya. Ang Belt and Road Initiative ng Tsina ay layong lutasin ang problemang ito sa paglikha ng rutang pangkalakalan patungong Europa at Gitnang Silangan. Ngunit naging magastos at palpak ito. Ang pantalan ng Gwadar sa Pakistan, na layuning direktang ikonekta ang Tsina sa Indian Ocean at iwasan ang Malacca Strait, ay wala pa ring pangunahing pasilidad sa pagproseso ng kargamento. Kahit bilyon-bilyon ang inilaan, malabong maging handa ito bago ang pananakop sa dalawang libo at dalawampu't anim. Ito'y nagtatanong kung bakit binebenta ng Rusya ang mga sandata sa Tsina. Sa una, mukhang estratehikong alyansa ito. Kumikita ang Rusya mula sa bentahan ng armas kahit nahihirapan ang industriya ng depensa nito. Dahil sa digmaan sa Ukraine, nakakakuha ang Tsina ng battle-tested na kagamitan at pagsasanay mula sa isa sa pinakabeteranong airborne forces sa mundo. Kung susuriin mo pa, mas halata ang desperadong motibo ng Rusya. Sabi ni Daniel Yuk ng Rossisee, hindi lang nais ng Rusya na lusubin ng Tsina ang Taiwan. Layunin ng Rusya na hilahin ang Tsina, Estados Unidos, Hapon, at iba pang kaalyado sa mas mahabang labanan. Sa madaling sabi, magpasimula ng bagong digmaan para ilihis ang atensyon at yaman ng kanluran mula sa Ukraine. Tingnan mo, pinipiga ng mga parusa ang ekonomiya ng Rusya. Daan-daang libong kaswalty ang tinamo ng kanilang militar sa Ukraine. Ubos na ang kanilang mga imbakan ng armas. Kaya napipilitan ang Moscow na magmakaawa ng mga bala ng artilyeriya mula sa Hilagang Korea at mga drone mula sa Iran. Kailangang labanan ng NATO ang Russia sa, sa iba't ibang harapan para mabawasan ang presyon sa puwersa nila. Tiyak na magdudulot niyan ang pananakop ng Tsina sa Taiwan. Mapipilitang pumili ang United States at NATO sa pagitan ng pagtatanggol sa Taiwan o pagsuporta sa Ukraine. Isa pang problema sa plano ng Rusya ay baka kulang sila sa kagamitan para matupad ang mga kontrata. Napilitan ang Rusya na gamitin muli ang mga T limampu't limang tank mula isang libo, siyam na raang limampu't S kunin ang artilyeriya sa mga museo at gawing pansamantalang pandigma ang mga sibilyang sasakyan para mapanatili ang digmaan. Sa Ukraine, ang bansang dating may ikalawang pinakamalaking militar sa mundo ay ngayoy umaasa sa Iran at North Korea para sa armas. Ang B M D four M at B T R M D M na sinasabing binebenta ng Rusya sa Tsina ay mismong masasakyan na kailangan ng Rusya para magpatuloy ang operasyon nila sa Ukraine. Ito ang mga makabagong sistema na inaasahan ng airborne forces ng Rusya. Bawat sasakyang binebenta sa Tsina ay isa na namang hindi magagamit ng militar ng Rusya. Kahit full capacity na ang industriya ng depensa ng Rusya, hirap pa rin silang palitan ang mga pangunahing kagamitan na nawala. Mas mabilis masira ang mga baril ng artilyeriya kaysa mapalitan. At kulang din ang precision-guided munitions. Ang mga linya ng produksyon ng tangke at sasakyan ay tumatakbo ng twenty-four seven pero hindi pa rin makasabay sa mga nalulugi sa labanan. Paano magagawang magpadala ng Rusya ng animnapung armored vehicles, pagsasanay, at teknolohiya sa Tsina kahit kapos sila sa sariling kagamitan? Ang sagot ay malamang na hindi nila kaya. Hindi nila magagawa ito nang hindi isinusugal ang sariling lakas militar. Kaya lalong kaduda-duda ang kasunduang ito. Maaaring desperado ang Rusya para sa pera at suporta ng Tsina. Kaya handa silang pahinain ang sarili nilang puwersa. O baka pagpapakita lang ng kooperasyon ang kasunduang ito, hindi aktwal na paghahatid. May isa pang posibilidad. Maaaring ang mga kagamitan na napupunta sa Tsina ay mga lumang bersyon o hindi kasing husay ng ipinapahayag. Matagal nang nagbebenta ang Rusya ng export models na mas mababa ang kakayahan kaysa sa lokal na bersyon. Dahil sa desperadong kalagayan ng Rusya, posible talaga na ang mga bagong B M D four M na ito ay mga nirepurbish na lumang sasakyan na kung hindi ay nakaimbak lang sana. Ngayon, narito ang pinakamahalagang paghahambing. Kung di nasakop ng Rusya ang Ukraine, bakit iisipin ng iba na masakop ng Tsina ang Taiwan? Sige, tingnan natin ang mga numero. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, bago sinalakay ng Rusya, ang depensa budget ng Ukraine ay nasa apatnapu't dalawang bilyon. Ang budget ng depensa ng Taiwan para sa dalawang libo at dalawampu't apat ay dolyar, isang daan siyamnapu't isang bilyon, higit tatlong beses na mas malaki. Bago ang pananakop, may dalawampu libong aktibong militar ang Ukraine. May iban, may isang daan animnapu't limang libong aktibong tauhan at isa punto animnapu't anim na milyong reservistang sundalo ang Taiwan. Mas malalim pa ang mga pagkakaiba. Tulad ng Taiwan, walang formal na kasunduang depensa ang Ukraine sa United States o NATO. Mabagal ang dating ng tulong militar sa simula ng digmaan dahil nag-aatubili ang mga bansang kanluranin na palalain ito. Pinoprotektahan ng Ukraine ang sarili gamit ang mga Soviet na kagamitan at sandatang galing sa kanluran. Matagal nang naghahanda ang Taiwan sa posibleng pananakop ng Tsina mula noong matapos ang digmaang sibil ng Tsina noong isang libo siyam na raan apatnapu't siyam. Ang isla ay puno ng makabagong sandata mula Amerika, F labing anim V fighter jet, A walo anim apat Apache helicopter, M one A two Abrams tank at mga lokal na armas na idinisenyo laban sa posibleng pananakop ng Tsina. Nagpapatakbo ang Taiwan ng Patriot Missile Battery, mas maraming makabagong submarino, at nag-invest ng bilyon sa anti-ship missile laban sa mga armada ng mananakop. Mas mahalaga, May bagay ang Taiwan na wala ang Ukraine. Heograpiya. Ang Ukraine ay isang malaking bansa na may libu-libong milya ng hangganan na maaaring atakihin ng Russia mula sa maraming direksyon. Ang Taiwan ay isang isla. Lahat ng sundalong Tsino, sasakyan at bala ay kailangang tumawid ng isang daang milyang dagat papuntang Taiwan na magiging natural na patayan. Pabor iyon sa nagtatanggol. Di tulad ng unang linggo sa Ukraine na muntik marating ng Russia ang Kiev. Magkakaroon ang Taiwan ng ilang araw o linggo ng babala bago sakupin. Hindi maitago ng Tsina ang paghahanda ng malaking amphibious fleet para sakupin ang Taiwan. Makikita agad ng satellite ang pag-ipon ng puwersa, kaya magkakaroon ng oras ang Taiwan magmobilisa, magkalat ng tropa at maghanda ng depensa. Ang ipinakitang kakayahan ng Rusya sa Ukraine ay naging isang matinding patunay ng kahinaan ng mga kagamitang militar at doktrina ng Rusya. Napatunayan na madaling masira ng makabagong kontratangke na sandata ang mga B M D four M at iba pang sasakyang ibinebenta ng Rusya sa Tsina. Sinira ng mga puwersang Ukranyano ang daan-daang armored na sasakyan ng Rusya gamit ang Javelin, N L O at mas murang sistemang rocket-propelled grenade pito na may makabagong bala na nagdadala sa atin sa marahil pinakamahalagang salik, ang teknolohiyang militar ng Tsina ay hindi pa nasusubukan sa totoong labanan. Matagal nang ipinapakita ng Tsina ang mga makabagong armas. Nakapag-develop ito ng stealth fighter gaya ng J twenty carriers tulad ng Shandong at Fujian, hypersonic missiles, railgun at sandatang laser. Sa papel, mukhang nakakatakot ang People's Liberation Army, pero ang galing sa papel ay hindi nangangahulugang epektibo sa totoong labanan. Hindi pa nakikipaglaban ang Tsina sa isang malaking digmaan mula noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam ng salakayin nito ang Vietnam sa tinawag ng Beijing na pagtuturo ng leksyon sa Vietnam. Ang digmaang iyon ay naging sakuna para sa Tsina dahil marami ang nasawi sa P L A laban sa mas maliit na puwersa ng Vietnam bago umatras sa loob ng wala pang isang buwan. Kaya, bawat sistemang sandata ng Tsina, bawat taktikal na doktrina, bawat estruktura ng pamumuno ay pawang theoretical lamang. Oo, nagsasagawa ang P L A ng malawakang pagsasanay at ehersisyo. Pero ang pagsasanay laban sa sarili ay lubhang naiiba sa aktwal na pakikipaglaban sa isang tunay na kalaban na handang pumatay at ipaglaban ang sariling buhay, gaya ng gagawin ng Taiwan sa isang senaryo ng pananakop. Ihambing ito sa NATO, na halos tuloy-tuloy ang aktwal na operasyon ng labanan sa loob ng dekada. May tunay na karanasan ang mga puwersa ng Amerika sa Iraq, Afghanistan, Syria, at iba pang maliliit na operasyon.
Natututo ang NATO sa tagumpay ng Ukraine nitong tatlong taon at inaayos ang procurement systems nito para isama ang operasyon ng drone at anti-Russia na sistema. Ipinapakita ng pangangailangan ng Tsina sa sandata ng Russia na hindi ganun kakumpiyansa ang P L A sa sarili nitong kakayahan. Kung sigurado ang Tsina na masasakop nito ang Taiwan, bakit kailangan pa nito ng tulong at training mula Russia? Alam ng mga tagaplano ng Tsina na hindi pa nasusubukan ang kanilang militar, hindi pa napatutunayan ang kanilang kagamitan, at pawang teorya pa lang ang kanilang mga estratehiya. Hindi ibig sabihin ligtas na ang Taiwan. Posible pa ring sakupin ng Tsina dahil sa desperasyon o maling kalkulasyon. Maaaring itulak ng Rusya ang Tsina na makipagbanggaan bilang pang-distract sa sarili nitong mga pagkabigo. Magpapatuloy ang pressure sa gray zone at lalakas pa ang mga ehersisyong militar. Isang maliit na pagkakamali o sobrang agresyon lang ang kailangan para magsimula ng sunod-sunod na pangyayari. Salamat sa panonood. Ngayon, kung nais mong malaman paano haharapin ng Taiwan ang mga tangkang pananakop ng Tsina, panoorin ang video na ito. Kung gusto mong manatiling updated sa mga kawili-wiling impormasyon tungkol sa pandaigdigang geopolitics at mga kaganapan sa militar, mag-subscribe ka sa The Military Show para sa araw-araw na mga video.